So, magandang tanghali mga kasosyo. Welcome to my vlog. My name is Efrem Villegas, aka Susi Mara. Dito ako ngayon sa Esplanada, Pasig, Ilog Pasig, no? Kasi ito yung pinakasikat ngayon na pasyalan sa Metro Manila. Ito ang Esplanada, Ilog Pasig. Kaya kung gusto nyo makarating ng Venice, Italy sa ibang bansa, huwag na kayo pumunta doon dahil dito pa lang sa Ilog Pasig ay para ka na nasa ibang bansa. Akalain mong nasa Venice, Italy ka dahil ang mga disenyo ng mga design dito ay parang ginaya din sa Venice, Italy. Kaya ipapasyal ko kayo, tara, samahan nyo ako. So ayan, kung mapapansin nyo mga kasosi, no, araw ngayon ng Sabado, pero kung makikita ninyo may namamasyal na na mga grupo ng mga kabataan. So dito talaga ang napipili karamihan na mamasyal dahil sa ganda ba naman ng Ilog Pasig, no? Kaya mamamangha ka talaga sa lugar na ito. Kaya dito napipili ng mga magkakaibigan, magbabarkada, o magkasintahan, magkakapamilya. Ayan, no, kung mapapansin ninyo, no? Paano ba itong camera ko? <laughs> So, ayan, ayan, oh. So, sa mga hindi pa nakakapamasyal dito, sa pamamagitan ng vlog ko, kung makikita ninyo, napakaganda ng lugar na ito. Para na rin kayong namasyal pag pinanood nyo ang video ito, hindi ba? Kaya welcome to my vlog mga kasosi. Tara, samahan nyo ako dahil ipapasyal ko kayo sa napakagandang lugar na ito, na Esplanada sa Ilog Pasig, no? Ayan o, kung makikita ninyo, kung makikita niyo sa bandang kaliwa, mga kasosi, no? Yan ang Jones Bridge na nag-uugnay sa tawag dito, mula sa Lawton papunta naman ng Chinatown Santa Cruz. Ayan ang Chinatown Santa Cruz banda roon. Tapos ikot natin ang kamera papuntang kanan, sa gitna ang Ilog Pasig na napakaganda na napakalinis na. Pagdating naman dito sa may bandang kanan, yung may matataas na gusaling yun, yun naman ay ang Quiapo. Kasi doon sa may bandang dulo, nandoon yung, ang tawag dito, tulay na nag-uugnay naman mula Lawton papunta ng Quiapo. So, ipapasyal ko kayo dito sa Jones Bridge ngayon. Ngayon ay araw ng Sabado, September 21, 2024. Tara, samahan nyo ako dahil iikutin natin ngayon ang Esplanade, Ilog Pasig na napakagandang tulay na ito. Ayan o. Sa ngayon, dahil araw ng Sabado, in-expect ko talaga na maraming mamamasyal dito dahil ito ay isa sa pinakamagandang pasyalan dito ngayon sa Maynila. Pero wala pa naman ako gaano nakikitang namamasyal. Pero nag-iisa lang akong vlogger na nagpunta dito. Minsan napapanood ko sa ibang mga sikat na vloggers dito paggabi dahil maganda rito pumunta paggabi dahil magaganda yung mga ilaw. Ang mga disenyo ng mga ano dito na parang ginaya sa Venice, Italy, sa ibang bansa, no, sa Venice, Italy, Grand Canal na sa Roma. Pero Dito sa Ilog Pasig, para ka na rin nakarating sa Roma, sa Italy. Dahil ang mga disenyong ito ay hinango talaga at gayang-gaya sa mga disenyo sa Venice Grand Canal sa Italy. Pero alam nyo ba na mayroon din sa Taguig City, no? Sa Venice Grand Canal sa Taguig City. Ganito rin ang disenyo ng mga makikita nyo kasi mayroon din ilog doon sa gitna, pero ay ano lang yon, man-made, no, na ilog. So dito naman talaga ito yung Ilog Pasig na real na Ilog Pasig, no. Pero kung mapapansin yung ilog ngayon, hindi na katulad ng dati na punong-puno ng basura yung ilog na may nakalutang at saka dati maitim yung tubig, pero ngayon yung tubig na yan ay parang ano lang, kaya ganyan ang kulay dahil medyo bumaha dahil maulan. Pero kung makikita niyo, pailan-ilan lang yung mga water lily na nakalutang. Natural lang naman talaga yan sa ilog, di ba? So malinis na ngayon ang Ilog Pasig, talagang alagang-alaga na at saka lalo pang gumanda dahil sa disenyong ito ng tulay na tinatawag na Esplanada Bridge, no, dito sa Ilog Pasig. Sa mga hindi pa nakakapunta dito, punta lang kayo, bumaba kayo sa Lawton. Pag nakita nyo ang building na ito na isa sa pinakamakasaysayang building sa Pilipinas, isa sa pinakamagandang istruktura ng building sa Pilipinas, ang tawag dito ay Manila Post Office. Sa likod nito, nandito na kayo sa Esplanada. O, so, maliligaw pa ba kayo? Ayan, diyan kayo bababa sa harapan na yan, papunta dito. <laughs> Di ba? So, sa mga gustong mamasyal, nakwento ko na, nasabi ko na ang lahat ng detalye para hindi kayo maligaw. Wala kayo sa Venice, Italy, nandito lang kayo sa Maynila, sa Ilog Pasig, no?
Ito po, Shout out!
Hello. So, ayan o, kung mapapansin nyo, yung Ilog Pasig, ano, sana may dumaang barko, no? Ayan o, Quiapo yan, yung likod ng mga matataas na gusali na yan ang Quiapo. So, no, talagang, tapos pagdating nyo rito, ito yung ano, Manila Post Office. Kaya hindi kayo maliligaw sa mga taga-probinsya, maliban lang sa mga taga Maynila, dahil pag taga Maynila ka, alam mo ito katulad ko. Pero sa mga taga-probinsya na pupunta dito, hindi kayo maliligaw dahil nag-iisa lang ang Ilog Pasig. Walang ibang Ilog Pasig kung hindi ito lang. At doon naman yun. <laughs> Ang ganda talaga ng disenyo kasi kung makikita nyo, oh, ang lawak ng Ilog Pasig, napakalinis. Pero alam niyo, napapansin ko, hindi gaano maraming tao dito. So ito, oh, kung mapapansin niyo, yan ang napakagandang makasaysayang building ng Pilipinas, ang Manila Post Office, no, isa sa pinakamagandang istruktura ng building sa Pilipinas, ang Manila Post Office, ayan. Tapos ito, kung mapapansin niyo mga kasosi, parang ayan na, itutok natin yung camera sa Ilog Pasig. Ang linis na mga kasosi, no. Tapos mayroon ditong pababa, pero bawal siguro ditong bumaba dahil parang dito yung pantalan.
Ayan na. Parang pantalan siya. Parang pantalan na dito ka sasakay ng barko or speedboat or pumpboat, no, mga kasosi, no. Kaya kung mapapansin nyo, may mga isang grupo ng mga estudyante na masasaya na nandyan sila namamasyal. So, ikot natin yung camera. Kung mapapansin nyo, iba na ngayon ang Ilog Pasig, malinis na. Sobrang ganda. Ayan, oh. May mga pailan-ilang namamasyal na. So, ako kasi bilang isang vlogger, no, <laughs> minsan kasi nakatutok lang ako sa isang lugar na kung saan doon ako kumukuha ng mga content. Pero minsan na pag-iisipan ko na rin sa sarili ko na bakit hindi ko ibahin yung content ko. Kaya isa ito sa ang mga lugar na napili ko, isa ito sa lugar na napili ko na i-vlog at ang napakagandang lugar na ito na Esplanada dito sa Ilog Pasig, Manila. So ayan, kung mapapansin nyo mga kasusi, no, sa hindi pa nakakapunta dito, ito yung Manila Post Office, no, isa sa pinakamagandang istruktura sa Pilipinas. Hindi ka maliligaw pag bumaba ka ng Lawton, ang harapan niyan makikita mo, ang likod nito, ito yung Esplanada. Ayan mga kasosi. So, ngayon ay September 21, araw ng Sabado, maglagpas na ng tanghali. Ito ang sitwasyon ngayon dito sa Esplanada sa Ilog Pasig. Tahimik pa naman, pero alam nyo ba paggabi, na punong-puno dito ng mga namamasyal, at saka napakarami mga vloggers din na nagpupuntahan dito. Kaya maswerte ako ngayon dahil solo ko, no, mag-vlog. At saka, ang tawag dito, hindi gaanong magulo kasi paggabi punong-puno dito ng tao. Kaya maswerte ako ngayon dahil solo ko talaga ngayon dito na nagba-vlog. At saka maliban sa nagba-vlog, nakapamasyal na rin ako. So iikot hanggang dulo tayo mga kasusi, no? Hanggang dulo tayo, aabot tayo sa may bandang dulo. Banda pa roon sa dulong yon. Ayan ah. So mahaba ito kasi kung babaybayin mo, <laughs> ano kaya yung nasa dulo? Puntahan natin kung ano ang nasa dulo ng Esplanades na ito dito sa Ilog Pasig. Gusto ko marating ang dulo nito. Kung may dulo ba talaga ito o buong Ilog Pasig may ganito. Tara, samahan niyo ako at baybayin natin ang Esplanades Bridge dito sa Ilog Pasig. Bakit nga ba itinawag na Esplanades Bridge, no? Tulay ba ito? <laughs> So ngayon ay araw ng Sabado, sitwasyon dito sa Esplanade sa Ilog Pasig, Manila, Philippines. Ay, end up ano na, no? End up bridge na. Wala na siyang karugtong. So hanggang dito lang pala ang tulay na. Pero kung mapapansin mga kasosi, no? Habang naglalakad ka sa Esplanades, no, makikita mo yung napakalinis. Ano kaya ito? Pwede kaya maupo dito? Subukan nga natin maupo mga kasosi. Ayan, oh, ilagay natin yung camera. Pwede ba umupo? Ganito? <laughs> Hi, hello! Welcome to my vlog! Hello! Hello, hello, hello. Oh. Oh. <laughs> Oh, hindi ba? Oh. <laughs> So, ayan. Mapapansin nyo mga kasosi, no? <laughs> Pwede pala maupo sa mga anak. Ay, wala na. Ay, hanggang dito lang, oh. Hanggang dito lang pala. So, hanggang dito lang yung tulay na ito, no? Mula rito, dulo na yan. Ayan ang tulay na nag-uugnay ng Quiapo, no? At saka ng Lawton. Ayan, no? Yan ang Quiapo, banda riyan. At ito yung kahabaan ng Esplanades. Mula rito sa dulong ito, ito ang buong kahabaan. O, buong Esplanades do dito sa Ilog Pasig. Ito pala ang buong Esplanades. Mula rito hanggang doon sa tulay na yon na Jones Bridge, no? Na nag-uugnay naman mula sa Lawton papunta ng Chinatown, Santa Cruz. Kaya tara. Ay, mamasyal tayo mga kasusi. Samahan niyo ako. Samahan niyo ako mamasyal dito sa Esplanades, Ilog Pasig na aakalain mong nasa ibang bansa ka, sa Venice Grand Canal sa Italy, sa Roma. Oo, kasi yung mga disenyo dito ay mismong hinango kung ano ang disenyo na nasa Venice Grand Canal sa Italy, sa Roma. Pero alam nyo ba sa history na mayroon din dito, mayroon din sa Pilipinas sa ganitong ano pa disenyo sa may Venice Grand Canal sa Taguig City, no? Halos kapareho lang ng disenyo at saka pero iba din yung ilog kasi man-made. Samantala ito ay totoong Ilog Pasig. Ayan ang Ilog Pasig. Tapos ito ang oh, ayan mga kasosi, no? So, mula ro sa dulo na yon, napakahaba ng tulay na ito na tinatawag na Esplanades, no, hanggang dito. Ayan. So, ito. Mahaba. Kung tutuusin, ano, no? Sa bagay, talagang pasyalan siya. Mahaba at napakaganda ng disenyo. Maganda siguro ito pag gabi, no? Hello, welcome to my vlog.
Ano po pangalan ng vlog niyo?
Efrem Villegas.
Ano po?
Efrem Villegas.
Follow po.
Oo, sige, sige.
Papalo po.
Mag-hi muna kayo sa vlog ko. Hello, hi.
Shoutout sa inyo.
Saan ka? Anong eskwelahan kayo?
Raha. Raha.
Raha. Ah, Raha Suliman. Ayan. Shout out sa mga taga Raha Suliman. High school ba? High school? Oo, ayan. Shout out sa mga estudyante na mga Raha Suliman High School na katulad nila mga gwapo ay mga bagets. So, shout out. Thank you sa oras nyo. Okay, thank you. Thank you. So, ayan mga kasosi, ang grupo ng mga estudyante mula sa Raha Suliman High School na nag-hi, nagpabati sa ating vlog. Thank you. So, ito nga na sitwasyon dito, no, mga kasosi. So, ayan.
Nauuhaw na ako sa totoo lang, kaya pero nakagawa na ako rin ng ilang content, no, kaya medyo tama na. So tatawid na lang siguro ako papunta pa ako ng Intramuros ngayon para gumawa rin ng ibang content, no. Hi, pwede sama sa vlog. Sa maliban sa grupo ng mga batang bagets na mga lalaki na taga Raha Suliman High School, anong school nyo? Araha din. Kaya pala, mga gwapo at magaganda ang taga Raha Suliman. Shoutout sa mga estudyante ng Raha Suliman High School. Nandito sila ngayon sa Esplanade, Ilog Pasig, no, sa likod ng tawag dito, yan palatandaan na yan na istruktura na pagkakanda na Manila Post Office. So ito yung mga estudyante. Hello, welcome to my vlog. Taga Raha Suliman. Shoutout sa mga taga Raha Suliman. Welcome to my vlog. My name is Efrem Villegas, aka Susimaya ng grupo nila. Oh. Thank you. Nakuha ko rin kayo ng content. Thank you. Panoorin nila Efrem Villegas. Thank you. <sighs> Okay, hanggang dito lang mga kasusi ang vlog ko. Maraming salamat sa suporta nyo sa akin. Thank you.